Hello, good morning, good morning mga kapaps. Ah, may ayad nga aga sa atong tanan mga kapaps. So, ito nga pala yung aking garden dito. Oh. So medyo guro gumanda na yung talong natin kasi medyo umiinit-init na, umuulan man pero konti na lang yung ulan. Ayan, so nag-apply pa ako dito ng abono kahapon para naman eh lumaki na tong uh, talungan natin na hindi tinigilan ng ulan. Yan, namumulaklak na rin. Tsaka yung sili natin medyo lumaki-laki na rin ng konti, pero yung iba namatay talaga sa ulan mga kapaps. Ayan na lang yung natira. Pero okay lang yan. Uh, at least mayroon pang natira sa sili natin. Tsaka mayroon din ako doon sa kabila. Uh, may mga talong din ako doon, maliliit pa. Tsaka ito din yung ampalaya ko na nakipaglaban din sa ulan. Ayan. Pero may bunga din siya, kaso lang maliliit. Maliliit lang yung bunga. Pero di bali, tanim na lang tayo ulit. Ito yung, at ito naman yung hindi ko na nataniman na, na nasira kong unang ampalaya. Hindi ko pa nataniman. Mag-ipon-ipon pa tayo ng pangbili. Ito naman yung bagong taniman ko. Ayan, sitaw ko buhay na oh. Ayan, ah, mga buhay na yung sitaw nating tanim. So ayan oh, ayan, buhay na. Mga buhay na yung sitaw. Ayan oh, ayan. Buhay na yung sitaw natin. At saka nagtanim din ako dyan ng ano, pipino. Sana mabuhay yung tanim natin na pipino dito. Bali apat na bali apat na plat ito sa. Ayan. Buhay na. Ah, buhay na yung pipino natin. Ay, yung ating sitaw. Ayan, yung aking bagong taniman na sitaw. So dito tayo sa papaya. Kasi mag-harvest pa ako ng papaya ko mga kapaps. Yung luto, may order kasi sa akin na papaya. Bali fifteen kilos lang. So hindi na ito gaanong kagandahan na itong mga papaya ko kasi matanggal na ito eh. Matanda na. So ito yung bunga niya. Ito, ito yung harvestin natin. So laki. Ayan. Dapat ganito pa lang harvestin mo na. Ayan. Huwag na yung lutong-luto kasi madali masira yung luto-luto. So ito, lagay na lang natin dito. So dalawa ito. Ito yung isa sa kabila. Ito.
Ayan, dapat ganito pa lang siya, harvestin mo na. Huwag mo na sampahinugin na pahinugin sa puno kasi pag uh, medyo paglutong-luto na sa kasi pa, mga kapaps, sa puno ay titirahin na ito ng fruit fly. At yan ang kadila, kadalasan na masisira na yung uh, papaya kasi tinitira ng fruit fly. Mayroon din sana sa aking order na thirty kilos pero iwan ko kung kakayanin. Hindi ko lang sinagot yung chat na eh. Baka nakakahiya naman na hindi kakayanin yung thirty kilos. Ayan. So ito siya. Nan. At ganito pa lang, harvest na. Mayroon pa naman doon sa kabila. Saka may bagong tanim na naman ako dito eh. Magtatanim na naman ako. Bali, direct seeding lang siya. Ayan. Dapat ganito siya. Yung hindi pa siya nakagat ng fruit fly. Ayan. Yung tanim ko, ito no, buhay na rin oh. Nag-direct seeding na ako. Ayan, mayroon na tayo ditong tanim. Ito, buhay na siya. Para pag uh, lumaki na tong bagong tanim natin, ay pwede na natin patayin tong ating medyo matanda na. Ayan. Dapat ganito pa, kunin mo na. Kasi ito tumatagal ito eh. At mahihinog lang naman ito sa siluto na yan eh. Ito yung aking uh, Red Ladies papaya. Meron sana sa aking order thirty kilos pero hindi ako nag-promise dun eh. Baka hindi kayanin. Mapahiya tayo. Ayan. Ayan. Harvest time muna tayo ngayong umaga kasi mayroong order sa akin fifteen kilos. Ito na lang kasi yung papaya ko at saka doon sa kabila, hindi ko pa doon nasilip kung may mga hinog doon. Ito pa. Ilagay ko muna doon. Baka sobra naman fifteen kilos na yun. Kasi meron akong napitas kahapon eh. Ay, uwi na muna tayo doon sa kubo mga kapaps. So, mabigat na ito. Ito sobra mga sampung kilo mahigit na ito eh. Itong uh, anim na piraso. Mahigit na ito sampung kilo. Kasi ang isa nito pag malaki ito, gaya nito kalaki, ang mga isang kilo eh. So yan yung aking uh, Red Ladies papaya. So meron pa ako doon sa kabila. So, hindi ko pa doon naking tingnan kung maraming hinog doon mga kapaps, saka doon sa kabila. So mayroon pa tayo doon.
So uwi muna tayo dun sa kubo. Buhatin man natin to. So yung iba kasi medyo hindi na maganda yung bunga ng ating papaya. Tulad nito oh. Tulad nito oh, ayan oh. Uh, kina kinain na ng, kinagat na ng fruit fly. Si hinog na siya sa puno. Ayan oh, may mga kinainan na siya ng fruit fly. Kaya wala na ito. Reject na ito eh. Pakain na natin sa uh, manok to. Ayan. Uh, ayan oh. Ayan oh. May uod na yan sa loob eh. Pag pinahinog mo sa puno, titirahin na yan ng fruit fly. Wala na yan. Pakain na yan sa manok. Saka uh, iitlogan ng fruit fly. Kaya magkakauod yan sa loob. Pero pag ganito pa lang siya, okay pa ito. Okay to kasi hindi pa ito na ano ng fruit fly. Nakagat. Ayan ang palaya ko. Namumunga din kahit papaano. Ayan. Tsaka ito, oh. Ayan. Red ladies din. Ayan, oh, mayroon na siyang hinog na isa. Saka doon sa kabila. So mahigit na siguro fifteen kilos. Kasi yung isang puno ko dito nabuwal eh. Ayan ang bunga niya. Tikman tayo dito sa kubo. Mayroon din doon oh. Ayun, mayroon din tayong papaya doon sa may gilid. Saka nagtanim na rin ako dyan sa dulo. Kasi mayroon siyang order din sa akin na thirty kilos eh. Ayan yung nakuha ko kahapon. Pasok tayo. Ito yung nakuha ko kahapon. Pinitas ko na. So ayan siya. Ito yung kahapon. Ayan. So maganda ito. Mga maganda rin ito. Ito na wala na ito. Reject na ito. Kinain, kinagat na ito ng fruit fly. Oh, mayroon na siyang sugat. Saka uh, magkaka unti-unti na itong mabubulok kasi mayroon ng uod din sa loob. Pero bigay na lang natin to sa nag-order. Paama na lang natin yan. Yan. Ito yung napitas ko ngayon. Ayan siya. Oh. Titingnan ko lang doon sa kabila. Hmm.
So ayan mga kapaps yung uh, napitas natin na papaya ngayong umaga. So dadalhin na lang natin to sa Dumalag. So nag-order. Kasi mga twenty kilos na ito eh. Ang ganito karami. So maraming salamat sa nag-order. So sisilipin ko lang muna doon sa kabila kung mayroon luto, kung kakayanin yung thirty kilos. Makipag-deal ako doon sa nag-order na isang buyer. Pero pag hindi kaya, nakakahiya. Hindi natin i-deal. Kasi matagal na kasi itong papaya ko eh. So yan lang po mga kapaps. And bye bye and good morning. Ingat lang po tayong lahat. God bless.